Magandang araw, mga bata! Halina't matutong magbasa kasama si Teacher Eummie. Aralin 10, Unang Hakbang sa Pagbasa, letrang B. Ang tunog ng letrang B ay B, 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 A, ba, B, E, B, B, I, B, B, O, bo, B, U, bu. Mo, mo, so, so, mo, mo, so, so, ay, ay, ang, may, kay, kay, si, si. Ngayon naman, basahin natin muli.
Ba, be, bi, bo, bu. Mu, su,
mo, so,
ay, ang, may, kay, si. A, ba, aba, a, bo, abo, I, ba, iba, I, ba, ba, ibaba, U, bo, ubo, baba, baba, babae, babae, basa, basa, baso, baso, bibe, bibe, bibo, bibo, saba, saba, sebo, sebo, subo, subo, mabisa, mabisa.
Okay, basahin natin muli.
Aba, aba, abo, abo, iba, iba, ibaba, ubo, baba, babae.
Basa,
baso, bibe, bibo, saba, sebo, subo, mabisa.
Okay, ngayon naman, subukan mong basahin.
Magaling! Ngayon naman ay basahin natin ang mga pangungusap. Sabayan mo ako. May ubo si Bibo. May ubo si Bibo. Bababa ang bibe. Bababa ang bibe. Babae si Iba. Babae si Iba. May sebo ang baso. May sebo ang baso. Ang bibe ay babae. Ang bibe ay babae. Okay, ulitin natin. May ubo si Bibo. Bababa ang bibe. Babae si Iba. May sebo ang baso. Ang bibe ay babae. Okay, ngayon naman subukan mong basahin.
Magaling! Muli ako ay si Teacher Eummie. Sana ay may natutunan kayo sa aralin natin ngayon. Paalam, mga bata!